What's up guys? Good morning. Uh, nandito kami ngayon sa La Salette ng Silang mga idol. Yan, papablisigan namin ngayon si Red. Yan, kahit papaano mga idol, uh, may mga bagay-bagay tayong natanggap kahit maliit man lang o malaki, kailangan nating ipapabless. Yan, ngayon mga idol, nakapila tayo. Tapos na kaming nagmisa mga idol. Uh, last uh, year nandito tayo nung nagpa-bless tayo sa sasakyan ni Ma'am Gina's Vlog. Ngayon mga idol, yan, sarili nating sasakyan yung pinapabless, kaya malaking blessing sa atin mga idol, kaya kailangan nating pagpasalamat, papabless. Alright mga idol, ah, nag-aantay lang tayo na lalabas na yung pare kasi patapos na yung misa. Advice na mga sakristan mga idol, ah, bago matapos ang misa, pipila na tayo, kaya meron nang nakapila dito sa unahan natin. Yan, Mirage bagong bago mga idol. Yan, sunod tayo dyan. Antay lang tayo, dito lang tayo sa loob mga idol para hindi tayo maunahan. Kasi pag uh, na-traffic tayo mga idol, hindi tayo makakapasok agad dito sa loob ng simbahan. Right?
Eto na nga mga idol, pagkatapos ng Mirage na nablisingan at tayo na kagad yan. Advice ng pare, buksan yung makina, mga pintuan, at pati yung sa likod mga idol para simulan na po yung pagdadasal. At sa puntong ito mga idol, nagdadasal na po si Father.
Ng kanyang sa ng Diyos, na di nagpapabaya sa lahat ng pagkakataon sa mga niya. Ama sa biyaya daw sa ating dalawa, sige ba, sa kadamas sa sa amin ang kaligtasan sa ngalan ni Kristo Sambahin ang ngalan ng Ama sa amin. Ipagpala mo kami ngayon. At huwag mo kami ipahintulot sa sa lahat ng masama. Panginoong Maria,
Mm.
sumainyo ang Panginoon, at patnubayan kayo ng Poong Maykapal sa inyong paglalakbay sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo.
Mm. Mm. Espiritu. Thank you po, Father.
Taga saan kayo?
Dasmariñas po. Thank you.
Thank you po, Father.
At yun na nga guys, pagkatapos namin nagpa-bless, nandito kami ngayon sa Tagaytay sa may Les Les na Bulaluan. Ayan, restaurant Bulaluan. Ayan, nandun na si Chupipaw, si Shulilay at saka si Maricel. Ayan, medyo malawak din dito mga idol. Ayan. Saka napakalamig ngayon kasi medyo makulimlim. Ayan, Les Les.
At ito po yung menu ng Leslie's mga idol. Yan. Basahin nyo na lang. At nandyan na rin yung mga prices mga idol. Ayan, kung pupunta kayo dito sa Tagaytay at isa tong uh, commendable na bulaluan dito sa Tagaytay mga idol. Leslie's. Yan. Alright. Sa likod meron ba? Ayan, meron pa. May mga meron din sa likod pala mga idol, oh. Ayan, mabubusog ka dito mga idol. Pati sa presyo, busog na busog ka. <laughs> Ayan, ganito po yung view dito sa Leslie's. Oh my. Ang ganda guys. Ay, ang ganda nga. Oh. Sheesh. Shout out Paula and Chulilay. How are you?
Ang lamig!
Ah, uh, malamig talaga guys, kaya naka-jacket yung dalawa kong dalang chikiting. Paula, mamaya dito dito Pau. Overlooking. Ayan, ang ganda. Uy, ang ganda dito, oh. Yan yata yung ano nak, yan yung Bulkang Taal. Yung sa likod niyan, hindi yung nakikita natin yan. Ang taas. Wow. Nice one. Ang ganda ng view mga idol. And dito kami sa Leslie's. Ang ganda pala ng Leslie's mga idol. Ang lamig pa ng hangin. Malamig ba, Pau? Di ba? Ang ganda. Alright. At ayan nga, dito mga idol, kasi sobrang lamig dito sa Tagaytay, bago dumating yung order namin, nag-serve muna sila ng sabaw. Ay ba? Dito na rin yung aming mga drinks, tapos may kakaibang lagayan ng tubig. Alright, oh, bago magsabaw, ay bago mga dumating yung order, sabaw-sabaw muna. Ayan, thank you, thank you sir. At sa wakas mga idol, dumating na rin yung aming order. Wrap.
Amit.
Oh, sa, hati kayo, hati kayo.
Kunin mo na to.
Mm. Ano yan sa bulalo yan? With kare-kare, yung ating garlic rice.
Garlic butter rice.
Garlic butter rice. Ang ating bulalo mga idol, ang gagaplanggana, ang laki ng kanilang mga,
Bulalo.
yan mga idol, yung bowl nila parang talyasi.
Right.
Bulalo.
Kainan time. Ayan mga idol. Ang aming order ngayon.
Bulalo. Bulalo.
Okay.
Bulalo. Lo.
Unang, unang subo mga idol, oh.
Unang subo.
Yung kaning kare-kare nila mga idol. Lambot. Ayan, ang lambot, oh. Tapos sausaw natin sa bagoong. Ayan.
Yan, yummy.
Mm.
Damihan yung dalawang kumain ha.
Mm.
Mm.
Subo. Mm.
Mag-add ka ng rice, walang laman yan.
Mm. Um.
Buti dat dito tayo umistop.
O, di ba kung lumipat tayo.
Solid. Ang sarap, ang sarap ng kare-kare mo. Kare-kare is the best.
Mm.
Mag-additional ka ng kanin tayo.
Mm. Lapot. Yan mga idol. Kakaiba yung kare-kare nila, oh. Sarap.
Butter yata.
Ha?
Butter.
Butter siguro, no?
Hindi lang pinansin ng mga bata yung ano,
Yung
bulalo.
subolay. Isang subolay. Malaking subolay. Ganyan. Oh, pau-pau. <laughs> Ay, laman. Hindi makasubo-subo eh.
Dahan-dahan lang anak.
At ito na nga guys. May tira kami, sayang naman. Kaya binalot namin. Dami pa kasi. Ayan na.
Wala mo yata silang ibinigay na ano.
Bye-bye na. Bye-bye na.
I get you anything, my friend, and it makes you feel alright. 'Cause I don't care too much for money. Money can't buy me love. I give you all I got to up, to up, take you up, to up, to up, to up. I may not have a lot to give, but I got to up, to up, to up, to up. 'Cause I don't care too much for money. Money can't buy me love, can't buy me love. Everybody tells me so, can't buy me love. No, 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 no.
Loving, I will send to you. Oh, my loving, darling, I'll be true. Oh, my loving, I will send you.
There is wonder in